Ba?
Ah, bakit?
Mukhang kagulang-gulang ka ngayon, ah.
Magulang ba? P T A! <laughs> May P T A meeting. Eh, syempre, Bichugaper. Iba kasi itong re-reakan natin ngayon.
Ah, bakit?
Oh, di ba? Ha?
Kagalang-galang yung
Kagalang-galang sila. <laughs> At ako, kagulang-gulang.
Kagulang-gulang.
Pero titikapin ko to, minsan. Meron video si, Ma- si Batang Helmet about uh, Leni Robredo. Di ba parang para siyang pinupush, bakit hindi ka dadalo ng rally? Ba't di ko dadalo ng rally? Sabi niya, uh, kung di ako nagkakamali, para ang pagkaka-interpret ko sa sinabi ni Mayor Leni Robredo, one hundred percent ang pagtatrabaho niya sa local. Kasi mayor siya. Yun yun. So parang yun yung pinaka, pinaka um, summary ng sinabi niya. Diba? Although hindi siya kumikibo, hindi siya sumasali dyan, hindi man ibig sabihin na hindi siya maka-Pilipino or makabayan. Pero ang mandato niya kasi is dapat one hundred percent siya ay mayor. Ha? Diba? Kasi naman totoo naman magkaka-conflict kung gagawa ka pa nung ano-anong aktibidad, tapos aamin ka bandang huli na napapabayaan ka, napapabayaan niya ang kanyang lungsod o ang kanyang uh, uh, pinamumunuan na munisipyo, lungsod, kasi sobrang busy sa ibang bagay. Eh, malaking kasalanan talaga yun sa iyong mga constituent. Kaya nga ito si Mayor Leni, mga kakilid, nandoon sa, uh, minsan titekapin ko, pero ang, ang, ang salita niya kasi doon ay ano eh, uh, Bicolano. Ah? Pero sabi niya, uh, di naman ibig sabihin na hindi siya pupunta ng rally, ay hindi pa, hindi siya para hindi kalabanin ang korupsyon. Yes, oo. Pero uh, parang ano ba naman kung pupunta pa siya dyan, luluwas pa siya dyan, eh alam naman ng mga tao na siya naman talaga ay laban sa korupsyon. At hindi mo naman mapapakita sa pagpunta-punta dyan, kung tama yung aking interpretasyon, interpretasyon mga klis, sandali lang ha, na, na parang hindi naman ibig sabihin na kung wala ka sa rally, it doesn't follow na hindi ka kumakalaban sa korupsyon. Pero sasabi niya niya kasi one hundred percent, one hundred percent dapat ang trabaho niya sa local kasi mayor siya. Okay? So tuloy tayo, tuloy, tuloy.
Oh, sa lahat ng mga nakapanood sa live ni Usec, Attorney Claire Castro kagabi.
Hmm.
Oh, sinabi dyan, ha?
Hello po.
Sinabi dyan!
Na gagamitin nga ni Usec yung isa sa mga videos na in-upload natin regarding kay Mayor Leni Robredo.
Ah.
Kasama ko si Grace ngayon.
Kasi nga, binalangkas natin dyan, videographer, yung sagot ni Mayor Leni about nga doon sa mga rally. Aware naman si Mayor Leni regarding sa corruption, kaya nga niya gustong ipasa yung full disclosure bill na hinarang naman.
Ah.
Diba?
Hmm.
Oh, kung hindi siya aware sa corruption, di sana hindi siya nag, ano, nag, magpapasa ng ganong klaseng batas. Eh kaya lang nga, hinarang na naman. Oh, ay ayan nga, babalangkasin nga din daw yan ni Usec, Attorney Claire Castro, videographer. Kasi maraming mga mayors dyan, hindi na lang magtrabaho bilang mayor.
Mm. Ha, mayor-mayoran.
Oh, mayor mayora. <laughs> Marami kasi dyan, umiepal pa.
Ano, ano, ano?
Umiepal, epal.
Epal.
Iba dyan, umiepal, epal pa. Eh, pati, pati nila kayo magtrabaho as mayor, di ba?
Epal. Marami kasing ginagawa, madaming gagawin.
Eh, tingnan nyo nga si Mayor Leni Robredo, inuuwi pa nga yung trabaho. And yung weekend niya, hindi pa rin natatapos sa pagtatrabaho dahil trabaho pa rin. Dahil ang dami nga niyang mga activities. Diyos ko, dahil.
Trabaho ni Mayor Leni bilang mayor.
Mayor! Di ba? Hindi bilang epal. <laughs> Iba kasi epal.
Ah, eh, politiko.
Eh, ay, maganda yan, video ka para. Epalitiko. Pero ayan nga mga bata helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan.
Hmm.
Pero di ba, talagang marami naman talagang nakakapuna kung paano magtrabaho si Mayor Leni Robredo.
Hmm. Oo naman, si Mayora.
Pulido yan, oo. Tsaka,
Aga-agang mag-time in.
oo, tapos later mag-out. Yan ang gayahin nyo.
Ano ba naman yan, Mayora?
Ha? Hindi yun nagta-time in, tapos iinom, magbe-breakfast sa labas. Ha?
Aray ko?
Et, eto pa, videographer.
Sa S M ba yan sinasabi mo?
Ay, hindi. Sa, bawal magsabi dito ng establishment, pero nag, ah, ano, nagkakape tsaka nagpa-pancake.
Ay, may, ma, ay,
Breakfast meal! <laughs> Pero eto nga, mga kabatang helmet, di ba? Yan si Mayor Leni Robredo, ganyan siya magtrabaho. At hin, al- alam niyo yun, hindi kailangan makita yung presensya talaga ni Mayor Leni Robredo na nakikibaka, nakikirally.
ah, makiba.
Kasi, kasi di ba, sabi nga niya before, sa EDSA, di ba, videographer, sumama na siya dun eh, yung EDSA one.
Mm, mm. Oo.
Oh, talagang bantad na bantad siya sa paglaban sa korupsyon. Kaya nga tingnan niyo kung paano siya magtrabaho.
Mm.
Zero corruption, videographer.
Oo.
Oh, eh ngayon, hindi na kailangan papaluwasin niyo pa si Mayor Leni para sumama sa rally niyo. Eh, rally niyo yan, di ba? Rally niyo yan.
Oo, rally niyo yan, di ba?
Di ba? Kayo nag-aaway eh.
Gusto niyo yan eh.
No, di ba?
<laughs>
At tapos kayo sumuporta sa kung sino-sino. Ngayon, sisigaw kayo ng accountability and transparency.
Ay, alam niyo ba yun?
Anong kabalintunaan? Ha?
Alam ba nila yun?
Spell nyo nga.
<laughs> Hindi ako ma-spell ng tama.
<laughs> Pero, <laughs> pero ayan nga, oy, huwag kang magko-correct.
Ay, bakit? Na naman?
Hindi ka naman si ano eh. Huwag ganon.
Ah, alin?
Bawal mag-correct.
Hindi ba dapat i-correct?
Pero ayan nga. Hindi. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay ng helmet din ng bukit keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo.
Ito pa nga pala mga kabatang helmet, doon sa mga nagtatanong sa atin, Videographer, doon sa mga kabili ng mga t-shirt na ikulong na yan, yung mga kurakot, kung saan yung stop the corruption, yung mga flood control.
Mm. Mm.
Ayan, nandyan sa ating yellow basket, nandyan po. Ayan, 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 pindutin nyo lang yan. Nandyan din yung mga pagpipilian ng mga design ng mga t-shirt, lalo na doon sa mga sasama sa mga upcoming rallies, Videographer. Kasi di ba magkakaroon nga ng Trillion Peso March two point zero sa November thirty.
Mm. Yeah.
So ayan, pili lang kayo dyan!
Mm.